Naramdaman mo na ba na parang may kakaibang mangyayari, na tila tahimik na may inihahanda ang uniberso para lamang sa iyo? Paano kung ang mga bituin ay pumupwesto ngayon hindi lang para bigyan ka ng pag-asa kundi para dalhin ka sa kasaganaan? Pagkatapos ng March dalawampu't anim, isang pambihirang kaganapan ang magaganap sa kalawakan. Namamangha ang mga astrologo at lumalakas ang mga espiritual na bulong. Sa lahat ng labindalawang zodiac signs, apat lang ang napili upang makatanggap ng di pangkaraniwang biyaya, ang manalo sa loto at biglaang yumaman. Isa kaya ang iyong zodiac sign sa mapalad na apat? Hindi lang ito basta swerte, ito ay tadhana. At kung patuloy kang manonood, malalaman mo kung ikaw ba ang susunod na pagpapalain ng gintong kapalaran. Sa bawat henerasyon, may mga sandaling nagbabago ang galaw ng mga bituin, biglang umiikot ang gulong ng tadhana, at ang simpleng buhay ay biglang napapasukan ng pambihirang swerte. Isa sa mga espesyal na sandaling iyon ang March dalawampu't anim. Hindi lahat ay makakapansin nito, pero ang mga taong sensitibo sa enerhiya ng kalawakan, lalo na ang mga may zodiac signs na tugma sa espesyal na pagkakataong ito, ay maaaring makaranas ng napakalaking pagbabago sa kanilang kapalaran. Isipin mong paggising mo isang umaga, naramdaman mo agad na may kakaiba, isang napakalakas at mahiwagang enerhiya. Ang pagyaman mula sa loto ay hindi lang tungkol sa numero, ito ay tungkol sa tamang oras, tamang enerhiya, at espiritual na kahandaan. Ayon sa mga astrologo at mga eksperto sa mistisismo, ang pambihirang galaw ng mga bituin pagkatapos ng March dalawampu't anim ay magdadala ng alon ng biyayang pinansyal sa buong uniberso. Ngunit apat na zodiac signs lamang ang ganap na makakasabay dito. Kung minsan mo nang pinangarap ang biglaang pagyaman o naniniwala kang may higit pang nakalaan para sa iyo, baka ang mensaheng ito ay para talaga sa iyo. Alamin natin ngayon kung aling mga zodiac signs ang napili para sa misteryosong biyayang ito. Pagbabagong kosmiko pagkatapos ng March dalawampu't anim. May isang pambihirang kaganapan sa kalawakan pagkatapos ng March dalawampu't anim, isang bihirang galaw ng mga bituin na ilang taon nang hindi nangyayari. Si Jupiter, ang planeta ng swerte at kasaganaan, ay magsisimulang umimpluwensya sa mahahalagang bahagi ng zodiac, habang si Mercury naman ay gagalaw ng direkta, na magtatanggal ng mga pagkalito at mental na balakid. Samantala, si Venus, ang planeta ng kayamanan at kaligayahan, ay sandaling sasabay sa pag-usbong ng buwan na bubuo ng isang pambihirang pintuan ng oportunidad. Pero tandaan mo ito, hindi lahat ay makakaramdam ng ganitong enerhiya. Para sa marami, lilipas lang ito gaya ng ordinaryong araw. Pero para sa apat na espesyal na zodiac signs, para itong isang pinto na biglang bumukas. Isang biglaang pagbabago ng enerhiya, isang malakas na senyales mula mismo sa universo. Mapapansin ng mga zodiac signs na ito ang kakaibang mga pangyayari, paulit-ulit na pagkakita sa mga partikular na numero, matitinding panaginip, o kaya naman ay malakas na kutob. Para bang sinasabi ng kalawakan na, maghanda ka na, dahil paparating na ang biyaya, malaking biyaya. Hindi na lang basta't samba ang loto. Pagkatapos ng March dalawampu't anim, para sa apat na zodiac signs na ito, magiging isang espiritual na tawag ito. Isang pambihirang sandali kung saan magtatagpo ang kutob, enerhiya, at tamang panahon. Perpektong pumupwesto na ang mga bituin, At kung ikaw ang isa sa mga napiling zodiac signs, baka ito na ang matagal mong hinihintay na pagkakataon. Ngayon, tuklasin na natin kung aling zodiac sign ang unang mapalad na makatatanggap ng biglaang kayamanan na ito. Zodiac sign hash isa, Aries, March dalawampu't isa, April labinsyam, si Rico ay laging lumalaban. Isang tunay na Aries, matapang, walang kinatatakutan, at patuloy na sumusulong kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Nagtatrabaho siya bilang delivery rider sa Maynila, sumisingit sa trapiko. Laging nagmamadali upang makahabol sa oras at makuha ang bonus. Hindi kailanman naging madali ang buhay, ngunit hindi siya kailanman sumuko. Sa kaibuturan ng kanyang puso, naniniwala siyang may mas malaking bagay na naghihintay sa kanya, hindi lang niya alam kung kailan o paano. Isang gabi, pagkatapos niyang maghatid ng late na order sa Quezon City, napatingala siya at napansin niya ang buwan, tila mas maliwanag kaysa dati, parang may kakaibang hatak. Nang gabing iyon, nanaginip siya ng mga numero, malinaw, matingkad, kumikinang. Tatlo, pito, labing apat na, dalawampu't anim. Nagising siya na kinakabahan at mabilis ang tibok ng puso. Hindi naniniwala noon si Rico sa astrology o tadhana. Hanggang sa gabing iyon, may nag-udyok sa kanya na kumilos. Ginamit niya ang huling pera niya para bumili ng lotto ticket gamit ang mga numerong nakita niya sa panaginip. Lumipas ang ilang araw at nakalimutan niya ito. Hanggang dumating ang March dalawampu't pito. Buong lungsod ang maingay sa balita, may nanalo ng pinakamalaking jackpot ng taon. Nanginginig ang kamay ni Rico habang sinusuri niya ang ticket niya. Tumama lahat ng numero, walang mintis. Hindi sumigaw si Rico. Naupo lamang siya sa gilid ng daan sa katahimikan, nangingilid ang luha. Habang buhay nang nagbago ang kanyang kapalaran. Bakit Aries? Bakit ngayon? Ang Aries ay mandirigma ng zodiac. Sa ilalim ng planetang Mars, kilala ang Aries bilang matapang, laging handang kumilos, at sumusunod sa kutob. Pagkatapos ng March dalawampu't anim, magtatagpo ang enerhiya ng Mars at Jupiter, na magbibigay ng pambihirang lakas, swerte sa pera, at matinding kutob. Hindi lang basta mararamdaman ng Aries ang swerte, kikilos talaga sila. Kakaiba ang Aries dahil sa kanilang tapang. Habang nagdadalawang isip ang iba, agad namang sumusulong ang Aries. At ito mismo ang ginagantimpalaan ngayon ng universo. Kung ikaw ay isang Aries, ito na ang tamang panahon upang sundan ang iyong kutob, bumili ka ng tiket. Habulin mo ang oportunidad at magtiwala ka sa apoy na nasa loob mo. Pinapaboran ng tadhana ang matapang. Ang kosmikong pagbabago pagkatapos ng March dalawampu't anim ay magsisindi ng apoy sa bahay ng kapalaran ng Aries, magbubukas ng pagkakataon para sa hindi inaasahang kita, sorpresa, at lotto jackpot. Pero tandaan, mahalaga ang timing. Hindi habang buhay nakabukas ang pintong ito. Zodiac sign hash dalawa, Taurus, April dalawampu, May dalawampu, si Elena ay uri ng babaeng naniniwala sa mabagal ngunit siguradong pag-unlad. Isang tunay na Taurus, praktikal, matatag, at malalim ang koneksyon sa kanyang mga pandama. Isa siyang florist sa isang maliit na bayan sa Batangas, maingat na nag-aayos ng mga bulaklak ng may pagmamahal at pasensya. Tahimik ang kanyang araw, predictable ang kanyang buhay. Pero palagi siyang may pangarap, ang magkaroon ng malaking flower shop sa syudad, kung saan mas maraming tao ang maaabot ng kanyang talento. Pero wala siyang sapat na pera upang matupad ito. Tuwing gabi, napupuno ng halimuyak ng mga bulaklak at mahihinang tunog ng wind chime ang kanyang paligid. Ngunit noong gabi ng March dalawampu't anim, may kakaibang nangyari. Buong linggo na niyang pinagmamasdan ang langit, ramdam niyang may nagbabadya, isang kakaibang pananabik. Nang gabing iyon, habang nakaupo siya sa ilalim ng mga bituin, isang malakas na bugso ng hangin ang nagpabagsak sa isa sa kanyang mga paso. Nang pulutin niya ito, natagpuan niya ang isang lumang notebook na naiwan ng kanyang yumaong lola, puno ng mga numero at simbolong astrologikal at numerolohikal. Dala ng kuryosidad at gabay ng di maipaliwanag na kutob, sinundan ni Elena ang isang pattern mula sa notebook. Kinaumagahan, itinaya niya ang mga numerong iyon sa loto. Natatawa pa siya sa sarili niya, ano nga ba ang ginagawa niya? Ngunit tila iba talaga ang enerhiya na nakapaligid sa kanya noon. Pagkalipas ng tatlong araw, narinig niya ang kanyang pangalan sa radyo. Siya ang nanalo ng jackpot, sapat na pera hindi lamang para buksan ang kanyang pangarap na flower shop, kundi para makapagtayo pa ng tatlong branch nito. Hindi umiyak si Elena, napangiti lamang siya, tumingala sa langit, at bumulong, "Salamat, Lola." Bakit Taurus? Bakit ngayon? Ang Taurus, na pinamumunuan ng planetang Venus, ay kilala bilang nurturer at tahimik na tagabuo ng zodiac. Madalas silang tahimik tungkol sa kanilang mga pangarap, nagtatrabaho ng may focus at katapatan, matyagang naghihintay ng tamang panahon. Pagkatapos ng March dalawampu't anim, pumapasok ang Venus sa paborableng posisyon para sa Taurus, lalo na sa aspetong pinansyal, halaga, at di inaasahang gantimpala. Ang kosmikong pagbabago na ito ay lalo pang nagpapalakas sa kanilang kakayahang magmanifest ng mga pangarap. Ang mga tahimik nilang visualizations, kasaganaan, katiwasayan, seguridad ay ngayon ay sinusuportahan na mismo ng universo. Maaaring hindi hinahabol ng Taurus ang kayamanan, ngunit kapag panahon na nila, ang kayamanan mismo ang lumalapit sa kanila. Mas lumalakas din ang koneksyon nila sa kalikasan at kutob sa panahong ito. Mararamdaman nila ang kakaibang pagnanais na tumaya ng partikular na numero, bisitahin ang mga lugar na hindi pa napupuntahan, o sundan ang mga senyales na dati ay binabalewala lang nila. Hindi ito nagkataon lamang, kundi paggising ito ng kanilang intuisyon na ngayon ay nakaayon na sa universo na handa ng gantimpalaan ang kanilang matagal na paghihintay. Para sa Taurus, ang pagdating ng kayamanan pagkatapos ng March dalawampu't anim ay hindi dahil sa malakas na sugal o tsamba lamang, ito ay dahil sa tamang alignment. May ibinubulong ang mga bituin at ang mga makikinig ay siguradong mamumulaklak. Zodiac sign hash tatlo, Gemini, May dalawampu't isa, June dalawampu, si Miguel ay palaging nasa galaw. Isang likas na Gemini, hindi mapakali, madaldal, at laging mausisa sa mga bagay-bagay. Sinubukan na niya halos lahat, nagbenta ng mga pre-loved na damit online, gumawa ng mga voiceover sa TikTok, sumubok pa ng crypto. Wala man masyadong nagtagal, hindi ito naging problema sa kanya. Para kay Miguel, ang buhay ay tungkol sa pagsubok, pag-explore, at pagtatanong ng ti paano kaya kung.
Isang gabi sa Cebu, habang nagbabasa ng mga thread sa Reddit tungkol sa kahulugan ng mga panaginip, may isang post na pumukaw sa kanya. Isang user ang nagkwento tungkol sa numerong lumabas sa kanyang lucid dream na tumama sa loto. Napangiti si Miguel, ngunit bigla siyang napaisip. Noong nakaraang gabi, nanaginip din siya ng kakaiba, isang kalsadang puno ng mga karatula, at isa dito ay kumikislap-kislap ang mga numerong labing isa, dalawampu't tatlo, walo, tatlumpu't apat. Hindi niya pinansin sa umpisa, pero habang tumatagal ang araw, paulit-ulit niyang nakita ang mga numerong iyon, sa mga resibo, plaka ng sasakyan, pati na rin sa cellphone number ng customer niya. Parang may gustong iparating sa kanya ang universo. Dahil sa kakaibang pangyayari, napilitan siyang tumaya. Isinulat niya ang mga numero at bumili ng tiket habang pabirong sinasabi sa sarili, paano kaya kung manalo talaga ako? Dalawang gabi ang lumipas, dumating na ang araw ng draw. Hindi agad naniwala si Miguel. Akala niya niloloko siya ng isip niya, pero tumama ang bawat numerong tinayaan niya. Hindi man milyones, sapat na ito upang mabayaran lahat ng utang niya, makabili ng bagong kagamitan para sa mga side gig niya, at makapagsimula ng totoong negosyo. Hindi naging maingay ang selebrasyon ni Miguel. Naupo lang siya sa harap ng laptop at mahinang bumulong, ganito pala ang pakiramdam kapag sumasagot ang universo. Bakit Gemini? Bakit ngayon? Ang Gemini ay pinamumunuan ni Mercury, planeta ng komunikasyon, katalinuhan, at synchronicity, at naghahanda na para sa isang malaking kosmikong upgrade pagkatapos ng March dalawampu't anim. Habang lumalabas na ang Mercury mula sa kanyang retrograde shadow at pumupwesto kasama ng Jupiter, mas magiging matalas ang mental energy ng Gemini. Ang simpleng ideya ay nagiging matibay na kutob. Ang mga coincidence ay nagiging malinaw na mensahe. Hindi tulad ng ibang zodiac signs, kadalasang nakatatanggap ang Gemini ng mga senyales sa pamamagitan ng salita, numero, panaginip o biglaang kutob. Sa panahong ito, ang kanilang isipan ay nagsisilbing pinto papunta sa kasaganaan. Isang biglaang ideya, isang pattern na mapapansin nila, o kakaibang panaginip, lahat ito ay maaaring maging daan sa hindi inaasahang swerte. Ang planetary alignment ay nagpapalakas din sa tatlo R at siyam Y houses ng Gemini, komunikasyon, swerte mula sa mga mensahe, at maikling paglalakbay. Maraming Gemini ang mararamdamang ihinihila papunta sa tamang numero, tamang tiket, at tamang lugar. Ang kanilang pagiging mausisa ay literal na magdadala ng malaking gantimpala. Ang mga Gemini na magtitiwala sa kanilang mental instinct, lalo na pagkatapos ng March dalawampu't anim, ay maaaring matuklasan na ang kanilang tila kalat-kalat na pag-iisip ay tahimik pala silang dinadala patungo sa kasaganaan. Zodiac Sign Hash apat, Leo, July dalawampu't tatlo, August dalawampu't dalawa, si Clarice ay palagi ng bida sa sarili niyang kwento. Isang tunay na Leo, maliwanag ang personalidad, malakas ang karisma, at sobrang mapagmahal sa mga taong mahalaga sa kanya. Guro siya sa kindergarten sa Davao, kung saan binibigyang buhay niya ang mga kwento at ipinaparamdam sa bawat bata na mahalaga sila. Ngunit kahit nagniningning siya sa classroom, mas mahirap ang buhay sa labas nito. Nalulunod sa utang ang pamilya niya, at ang pangarap niyang makapag-travel, magsulat ng libro, at makabuo ng magandang kinabukasan ay natatabunan na lamang ng mga bayarin at responsibilidad. Isang araw, habang nasa field trip ang klase nila sa isang lokal na planetarium, tumingala si Clarice sa mga artipisyal na bituin at bumulong ng munting hiling. Wala siyang inaasahang sagot. Ngunit ng gabing iyon, habang nagsi-check siya ng mga papel sa kandila dahil sa brownout, nag-vibrate ang cellphone niya sa isang random astrology notification, "Leo, maghanda ka sa pagbabagong pinansyal pagkatapos ng March dalawampu't anim. Napangiti siya at naisip na, talaga ba? Ngunit nagsimula na ang kakaibang mga pangyayari. Isang co-teacher ang nag-abot sa kanya ng papel na may random na apat na numerong code para sa school system, eksaktong tugma ito sa kanyang birthday. May estudyanteng nagdrawing sa kanya na may hawak na gintong barya. Biglang binigyan siya ng lola niya ng lumang scratch card mula sa drawer at sinabing, "Subukan mo, anak. Masyadong malinaw na ang mensahe ng universo." Nagpasya si Clarice na bumili ng lotto ticket sa unang pagkakataon sa loob ng ilang taon, gamit ang mga numerong paulit-ulit niyang nakikita sa paligid niya. Dumating ang March dalawampu't walo. Nasa kusina siya noon, naghahanda ng merienda, nang biglang sumigaw ang nakababata niyang kapatid mula sa kabilang kwarto. Eight! Eight! Nanalo ka! Tumama sa jackpot ang mga numero niya. Napaluhod si Clarice sa sahig, sabay ang tawa at luha. Hindi lang dahil sa perang napanalunan, kundi dahil sa wakas, nagbigay ang universo sa isang taong palagi nang mapagbigay. Bakit Leo? Bakit ngayon? Ang Leo, na pinamumunuan ng makapangyarihang araw, ay tanda ng pamumuno, pagmamahal, at tamang timing. Pagkatapos ng March dalawampu't anim, papasok ang araw sa espesyal na energetic pathway kasama ng Jupiter at Uranus, isang pambihirang alignment na magdadala ng biglaang tagumpay, pagbabago, at pagkilala. Para sa Leo, ito ay nangangahulugan na dumating na ang matagal nilang hinihintay na panahon. Ang mga Leo ay likas na mapagbigay, mapagmahal, at tagapagtanggol. Madalas silang nagniningning sa panlabas, ngunit tahimik nilang pasan-pasan ang maraming pasanin. Nakikita ito ng universo, at ngayon, ginagantimpalaan nito ang Leo, hindi lamang ng yaman, kundi pati na rin ng pagkilala, karangalan, at kasaganaan. Maaring dumating ang kanilang swerte sa loto sa pamamagitan ng sorpresa, biglaang kutob, o simbolikong panaginip. Ramdam ng Leo ang enerhiyang unti-unting lumalakas sa kanilang puso, isang pakiramdam na, ito na, nangyayari na talaga. Dapat nilang pagkatiwalaan ang pakiramdam na ito, dahil ang mga bituin ay hindi lang sa langit kumikinang. Minsan, kumikinang sila sa katauhan ng mga tao, at isinilang ang Leo upang magbigay liwanag sa mundo. Hindi sumisigaw ang universo, bumubulong lamang ito. At pagkatapos ng March dalawampu't anim, malinaw na ang mensahe nito, paparating na ang kasaganaan, ngunit para lamang sa mga taong nakaalin, mulat ang kamalayan, at handang makinig. Ikaw man ay Aries, Taurus, Gemini, o Leo, hindi lamang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa tamang panahon na itinadhana. Napili ang mga zodiac signs na ito hindi lamang dahil sa kung sino sila, kundi dahil sa kanilang mga katangian, katapangan, tiyaga, pagkamausisa, at pusong bukas. Ipinapakita ng kanilang mga kwento na hindi palaging hinahabol ang kayamanan, minsan, ito ay dumarating dahil handa kang tumanggap, magtiwala, at maniwalang karapat-dapat ka. Ngunit kung ang iyong sign ay wala sa listahan, huwag kang mawala ng pag-asa. Gumagalaw ang uniberso sa mga alon. Ang enerhiyang dumadaloy sa apat na zodiac signs na ito ay maaaring maramdaman din ng iba, kaibigan, kapamilya, o kahit ng mga hindi mo kakilala. Manatili kang bukas, manatili kang handa. Tandaan mo ito, isang tiket, isang ideya, o isang kutob lamang ang maaaring maging susi ng iyong pagbabago. Kaya tanungin mo ang iyong sarili, handa ka bang maniwalang may kakaiba at mahiwagang biyayang paparating sa buhay mo? Hayaan mong gabayan ka ng mga bituin. Sundin mo ang iyong puso, at pagdating ng tamang sandali, huwag kang mag-atubili, dahil baka isang numero na lamang ang pagitan mo sa itinakda mong kapalaran. Kung naramdaman mong tumatak sa puso mo ang mensaheng ito, hindi ito nagkataon lamang. Dinala ka ng uniberso dito ng may dahilan. Kahit nabanggit man ang iyong zodiac sign o hindi, maaaring magsimula na ngayon ang iyong daan patungo sa kasaganaan, sa simpleng pakikinig lamang sa iyong kutob. Kung nakaramdam ka ng kakaibang hatak habang nanonood, huwag mo itong baliwalain. Ang pakiramdam na iyan ay ang iyong panloob na gabay. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Ano ang iyong zodiac sign? Naranasan mo na bang maramdaman na abot kamay mo na ang swerte? Ibahagi ang iyong kwento sa comment section sa ibaba. At kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng mga senyales, mga bituin, at tadhana, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa marami pang cosmic insights, at i-click ang bell notification para hindi mo mapalampas ang iyong itinakdang sandali. Tumatawag na sa iyo ang iyong kapalaran. Sasagot ka ba?